Akala ko sobrang formal nung seminar, pero it end up na masaya, hindi siya boring. Gusto ko kasi yung balance between family and career. Wherein in business kasi sa umpisa, tututo ka talaga, mas maraming time. But eventually, pag naging stable na siya, pwedeng nababalanse mo na yon. With business kasi, syempre, ikaw yung magigain nung effort mo talaga. Unlike pag employee ka kasi, mag-e-effort ka, pero same yung nare-receive mo. Unlike pag business, pag ginalingan mo, maganda rin yung marireceive mo. Akala ko sobrang formal nung seminar, pero it end up na masaya, hindi siya boring, tapos hindi siya sobrang technical, ginawang simple yung seminar. Kaya thank you sa Uniprint at nagbigay kayo ng free seminar para sa aming mga gustong mag-start ng printing business. So sa mga ka-Uniprint, maganda po na umattend po kayo ng free seminar nila kasi bukod sa nag-o-offer sila ng mga printing services, maganda rin po na nagbibigay sila ng additional learning for us, lalo na sa mga starting na small business owners na libre na, hindi mo kailangan gumastos. At the same time, after the seminar, meron pa silang actual na practice. So, very worth it yung session. Uniprint, a printing business for everyone.